Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. At sa sandali pong ito, ganap na alas 4 ng umaga, ay patuloy pa rin ang paglalim ng tubig baha dito po naman sa Cabanatuan City. Ano? At dito sa ating kinalalagyan sa tulay ng terminal sa Riverside Purok, Amihan, Barangay Barrera, Cabanatuan City, ay nagsisilikas na sa kasalukuyan ang mga tao sa kadahilan ng patuloy pa rin ang lalim ng pagbaha. Ano? At itututok po natin yung linya kung saan po yung pong, kung makikita po, yung pong guhit na yun na kulay green, yan po ay 3 metro o 30 guhit. Lumubog na po yung 29 na guhit at isa na lang halos ang lumilitaw. Sa ating pong pagbabantay ay patuloy pa rin ang paglalim at marami na pong mga sasakyan at mga nagsiahong sasakyan dito sa may barangay outpost ng Barrera Multipurpose Hall. At kasama natin ngayon naka-duty ang mga mahuhusay na barangay tanod ng Barangay Barrera. Kaya <clears throat> ang mga rescuer, inaasahan po natin na kailangan po ng mga rescuer ayuda sa mga tao sapagkat talagang medyo magkakagutom sa sandaling ito. At kanina nga po ay may naanod na baboy kung saan sasagipin ng isang tanod na si Randy Tanaban ba?
Tayaban.
Tayaban, eh hindi niya nasagip sapagkat malakas yung baboy at malikot. Kaya binitiwan niya, yung isa naman ay hindi naman marunong daw lumangoy. Kaya yan po ang problema. So magbibigay ako sa inyo ng update, mga kaibigan, sa kaganapan dito po naman sa Cabanatuan City. Ano? Actually ay lahat ng riverside ay apektado, yung mga mababang lugar. Ang Villaluz ay hindi halos madaanan yung papuntang Mabini sapagkat malalim na po, lumulubog ang mga tambutso. Ayon sa mga veteranong manunubig, ano, ang tubig sa bundok ay napuno, natigmak na ng tubig yung mga puno, yung mga kahoy doon sa lakas ng ulan ng mga ilang araw at yung pagkatigmak ng tubig ng mga kahoy, siyang bumuhay ng bukal ng tubig na nanggagaling sa bundok. So ibig ko sabihin yan, nangyari na yan dito. Bago humupa ang baha ay kailangan maubos yung tubig na nasipsip ng mga kahoy at inaasahan kung ito yung katulad ng nakaraan ay isang linggo o ilang araw bago tuluyang humupa ang baha. O yan po muna ang ating update na situation report mula rito sa Cabanatuan City. Ito pa rin po ang inyong kaibigan kasangga sa lahat ng oras sa mabuting bagay, Romel Roque.